Hello guys, magandang hapon guys. Welcome to my YouTube channel. So ngayon guys, ang video natin guys, papakita ko sa inyo ang bulgor. Ako sorghum nga tinatawag nilang sulgor. Uh, sorghum. Yan. So ang sorghum pala guys, para siyang mais, no. Yan. Kung nakita nyo ito. Yan. Ito pala ay sorghum. Yan. Kung hindi nakakilala ng sorghum, bulgor, kung uh, basta sa bulgor yan. You know, para siyang ano guys, para siyang mais. Yan bro, yan. Para siyang mais yung yung ano niya, yung katayuan niya parang mais, yung dahon niya parang mais rin, oh. Yan, oh. Yan. Pero ang pagdating naman sa kanyang bunga guys, ito, kung nakita natin ito, oh. Yan, oh. Yan. Oh, ayan. Para siyang namulaklak na na ano, na tanim, pero para siyang may ano, yung maliliit na mga bunga. Yan. Yan, yan pala, ito ah, pala ang ano, sorghum o tawag nilang bulgor. Ayan, oh. Yan. Ganda guys, oh. Yan. Para siyang ano, cauliflower. Ayan. So yan lang guys, maraming salamat. Yan, thank you for watching. Bye bye.